Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Karisma ni Charlie Wade, Kabanata dalawang daan at pitumpu't isa hanggang dalawang daan at pitumpu't lima.
Ay kung maaari kang bumili ng villa, maaari
Kabanata dalawang daan at pitumpu't isa. Pagka-uwi, hindi na inisip ni Charlie si Elsa.
lang.
Gayunpaman, pagkatapos niyang kumalma, bigla niyang naisip na ang gamot pinangako niya kay Chanky at ng pamilyang Song ay hindi pa nagawa.
Mapanlabas napakahusay naging pangit ang ni Harry.
Para sa kanila, ang gamot na ito ay ang pinakakahangahangang material na panggamot sa mundo.
Simulang mag-isip ilang partido
Ngunit para kay Charlie, ang gamot na ito ay isa lamang sa mga pinakakaraniwang panggamot na materyales ng Nine Profound Heaven Scriptures.
tao ang subtext
Kung ang mas makapangyarihang mga gamot sa Nine Profound Heaven Scriptures ay mapapadalisay, ang mga epekto ay maaaring buhayin ang mga patay, at maging immortal ang mga tao.
kung maaari kang bumili Fox ay bumulong aalis na, huwag
Gayunpaman, ang mga high-level na gamot na iyon ay nangangailangan ng maraming bihirang kayamanan na mayroon ang mga tao.
din ito. Si Horia
Hindi pa siya nakarinig ng higit pa rito.
saan ka pupunta?
Marami sa kanila ang nangangailangan din ng Reiki bilang panimulang aklat para sa paggawa ng gamot.
Tingin sa mga lugar.
Kakapasok lang niya sa pinto, at malayo pa ang lalakbayin niya.
Sa mga mayayaman,
Ang daan patungo doon ay medyo may kalayuan, kaya isang hakbang lang ang magagawa niya.
dahil
The reason why he was willing to refine the medicine for them ay nais niyang samantalahin ang pagkakataon upang makaipon ng higit pa na karanasan sa kasanayang ito.
kailangan Horia sa matataas at
Gayunpaman, wala siyang medicinal na material sa kanyang kamay.
na lugar ng
Dahil pinipino niya ang gamot para sa pamilyang Song, natural na gusto niyang tumulong ang pamilyang Song na malutas ang problemang ito, kaya siya ay direktang tumawag kay Warnia.
kamahusay na lugar ng lolo Wa maraming taon kalilipas
Kamakailan, pinag-iisipan ni Warnia kung paano magkaroon ng mas maraming pagkakataong makipag-ugnayan kay Charlie.
masyado ang villa
Sabi ni Lolo, kung sino man ang magre-recruit ng manugang gaya ni Charlie, sa pamilya sila ay lubhang ma-promote, at ang isang master na tulad ni Charlie ay isang marahas na bagay na galing sa langit, para sa pamilyang walang impluwensya tulad ng pamilyang Wilson.
at wala kung gusto ng malaki
Sa makatuwid, ang pinakamahusay na paraan ay ang makapagsanib puwersa.
tulad niya ina
Isang pamilya lang na tinatawag na dragon ang karapat-dapat na magkaroon ng manugang na parang dragon.
sa harap.
Anak ng dragon, paano mo mapapangasawa ang isang lahi ng ahas at daga?
Pamilyar siyang naging
Habang iniisip niya ito, mas lumalakas ang kanyang puso para kay Charlie, at kahit na siya ay mahinang nagdala ng ilang mga inaasahan.
oo. Hindi inaasahan siya ni
Gusto niyang tawagan pa si Charlie, anyayahan siyang lumabas para makipagkita pa, at gumawa ng higit pang mga pagkakataon para makipag-ugnayan, ngunit natatakot din siya na maging masyadong halata at mapansin ito ni Charlie.
tumawa at sinabing, "Hey,
Ipinagmamalaki ni Warnia ang kanyang buhay.
ka,
Masasabing siya ang pinakakapansin-pansing prinsesa sa Ores Hill.
asawa, gusto mo sa isang
Kung ikukumpara sa kanya, ang mga anak na babae ng ibang mga pamilya ay walang katumbas na halaga. Sa makatuwid, ang isang babaeng tulad niya ay hindi rin maabot ng mga lalaki sa Ores Hill.
pitong punong-puno siya
Mula sa kapanganakan hanggang ngayon, si Warnia ay hindi pa humanga sa sinumang lalaki, ngunit si Charlie ang una.
saka siya ang mag-asawa tingnan ang bahay.
Nagkataon na isa pa siyang may asawa at manugang.
Kataong kutsa
Nadama din ni Warnia na ito ay medyo ironic, at hindi siya sigurado kung paano bubuo ng ugnayan kasama si Charlie.
loob si I.
Kailan lang si Charlie ang laging nasa isip niya, nakatanggap siya ng tawag mula sa kanya.
Maaaring pumunta bakit
Sa sandaling yon, puno ng pananabik ang puso ng dalaga. Nang makausap siya, nanginginig pa ang boses niya, at nagtanong, Mister Wade, bakit napatawag ka?
dahil pamilya namin. Bang bahay si Charlie.
Bahagyang ngumiti si Charlie at sinabing, Miss Song, magsisimula na akong gumawa ng gamot bukas.
Bayaran. Ngumiti. Bili.
Ngunit kailangan ko ng ilang mga panggamot na materyales.
Pinakamaliit.
Maaari mong lutasin ito para sa akin at pagkatapos ay ipadala ito.
Square meter.
Biglang natuwa si Warnia nang marinig niyang gagawa na si Charlie ng gamot.
Yun, naririnig
Ang pamilyang Song ay naghihintay para sa mahiwagang gamot ni Charlie, ngunit wala pa silang narinig na update tungkol dito.
ng pinakamaliit
Ang lahat ay sabik na naghihintay ngunit walang may gustong magtanong kay Charlie.
na sinabi ni Harold.
Tutal, gustong padalhan sila ni Charlie ng gamot.
At apat
Kaya nagmamadaling sinabi ni Warnia, Mister Wade, huwag kang mag-alala, maaari mong ibigay sa akin ang listahan ng mga materyales.
si Wendy. Kung metro
At agad akong maghahanap ng pinakamahusay na kalidad ng mga panggamot na materyales na ipapadala.
Paano mo
Kabanata dalawandaan at pitumpu't dalawa.
ngumiti tanong.
Magaling! Bahagyang ngumiti si Charlie at sinabi, tandaan na maghanda ng mas maraming timbang, dahil may iba din akong paggagamitan.
Bumili quadra Wendy.
Hindi kailangan ni Charlie ng pera para makabili ng mga panggamot na materyales.
Mo ba ito?
Ngunit kailangan niya ng mapagkakatiwalaang channel para sa mga materyales na panggamot.
You are so
Ang mabubuting materyales na panggamot ay tulad ng magandang antigo na mga labi ng kultura. Ang solusyon ay mahalaga.
ang villa aking bahay.
Ang kanyang mga ugat sa Ores Hill ay medyo mababaw pa rin.
Ibalik ang
Kaya natural na hindi siya kasing husay ng pamilya Song.
pusang
Sila ay nilinang sa Ores Hill sa loob ng daan-daang taon, at sila ay napakalakas sa iba't ibang paraan.
hindi sahan.
Binaba ni Warnia ang telepono at nakatanggap ng listahan ng mga panggamot na materyales mula kay Charlie, kaya tinawagan niya si Qin Gang ng pamilya Qin.
Ito ang pinakamalaking pamilya ni Harold,
Kahit na ang pamilya Qin ay hindi kasing husay ng pamilya Song, ang pinuno ng pamilyang Qin ay sa negosyo ng mga antik, Wenwan, at Chinese herbal medicine.
Charlie, pinakamalaking V, Josh, ba?
Kahit si Charlie ay hindi alam na ang Qin Gang ang talagang pinakamalaking supplier ng mga materyales ng gamot sa buong Ores Hill.
At
Ito ay higit sa lahat dahil sa negosyo ng material na panggamot ng Qin Gang ay hindi pribadong pag-aari.
Thompson.
Ito ay isang pabrika ng parmasyutiko na direktang nagsusuplay ng mga pangunahing tradisyonal na gamot, pati mga chain pharmacy, at ito ay pawang wholesale at hindi retail.
Mukha ni Tom siya sa anong kalokohan ang pinag
Ikinwento ni Warnia ang listahan ni Charlie sa telepono at pagkatapos ay nagtanong, Mister Chin, gusto kong makuha ko ang mga panggamot na materyales na ito.
Ngumiti si Charlie at sinabi, si Harold sa likod.
ASAP, gusto ko ang pinakamahusay na kalidad at marami.
Mo ba?
Sa sandaling marinig ni Qin Gang na gusto ni Warnia ang mga gamot na ito, siya ay agad na napaisip at nagmamadaling nagtanong, Miss Song, itong materyales ng gamot ay inihanda mo para kay Mister Wade?
Mga tao, ang mga tao hindi nababagay na pumasok sa niyang sinabi.
Oo, si Warnia ay may magandang relasyon kay Qin Gang, kaya hindi niya itinago ang katotohanan.
Ka.
Siya ay nagsabi, Mister Chin, siguro narinig din ni Steven na iniligtas ni Mister Wade ang lolo ko.
Tinawag ng isang na lumapit. Ano bang
Siya ay gumawa ng isang pabor ilang araw na ang nakalipas.
tahan?
At nais na bigyan kami ng ilang mahiwagang gamot.
Kahihiyan.
Gagawin kong maghanda ng mga gamot para dyan. Agad na sinabi ni Qin Gang, Miss Song, huwag kang mag-alala.
Pamahal dito. Kakayahang
Ihahanda ko ang mga materyales ng gamot, at direktang ihahatid ko ito kay Mister Wade.
napatilian at nakita lang ang mga Charlie ng isang mayaman.
Sabi ni Warnia, Mister Chin, mangyaring ipadala ito sa akin. Taimtim na sinabi ni Qin Gang, Miss Song, ikaw at ako ay magkaibigan, kaya gusto ko rin na makausap si Mister Wade.
Pagbili ng isang bilya, bili ng mas disente
Gusto ko ring maglakas loob na humingi ng mahiwagang gamot sa kanya sa hinaharap.
paligid.
Hinihiram ko lang itong opportunity na mag-deliver ng medicinal materials kay Mister Wade.
Nakakaapekto.
Saglit na nag-isip si Warnia, kahit na hindi niya hinayaang magpadala si Qin Gang ng mga panggamot na materyales. Si Qin Gang ay hahanapin si Charlie para sa mga medicinal materials, kaya binigyan na lang niya ito ng pabor. Maaari niyang samantalahin ang pagkakataong magpadala ng mga gamot kay Charlie. Kaya ngumiti siya at sinabing, I don't have any opinion on this, but Mister Chin, dapat maghanda para sa mga panggamot na materyales na nais ni Mister Wade. Huwag kang magkamali, mabilis na tiniyak ni Qin Gang. Miss Song, huwag kang mag-alala, hindi ko kayang lokohin si Mister Wade. Ngumiti si Warnia at sinabing, Okay, maghanda ka, at ipadala mo ito kay Mister Wade. Pagkatapos ibaba ang telepono, tuwang-tuwa si Qin Gang.
Ang kanyang anak na babae, si Aoshu, ang maganda at mainit na maliit na paminta, ay nakita ng kanyang ama na hinimas ang kanyang mga kamay sa kasabikan sa oras na ito, at hindi maiwasang magtanong, "Dad, ano ang ikinatutuwa mo?" Tumawa ng malakas si Qin Gang. May magandang bagay. Nagtatakang tanong ni Aoshu, ano ang magandang bagay? Si Mister Wade, tuwang-tuwang sabi ni Qin Gang. Medyo nakaramdam si Aoshu ng tuwa sa kanyang puso. Mister Wade. Ang kahangahangang master na si Wade? Hindi niya maiwasang mahiya na magtanong, "Dad, anong nangyari kay Mister Wade?" Sumigaw si Qin Gang. Gagawa si Mister Wade ng magic medicine. Sinabihan ako ni Miss Song na maghanda ng mga materyales ng gamot. Sa oras na yon, pupunta rin ako at hilingin ko kay Mister Wade na bigyan ako ng magic medicine. Kabanata dalawang daan at pitumpu't tatlo.
At sa
Mula nang turuan ni Charlie na maging isang tao, lubusang naunawaan ni Aosho kung ano ang kahulugan na maging isang tao sa labas ng langit at isang tao sa labas ng lupa.
May ay Charlie ay parang
Alam na si Charlie ay may mahusay na supernatural na kapangyarihan. Palagi niyang hinahangaan si Charlie sa puso niya, at lalo siyang nahihiya.
pinakawalan, lalong sumasakit palad niya.
Nahihiya, natural na nalulula siya sa simula at kailangan pa makipagkumpetensya kay Mister Wade.
Sira ang
Gayunpaman, ang mas magagandang babae na may mainit na personalidad, mas gusto nila ang mga lalaki na mas malakas kaysa sa kanila, dahil ang mga ganoong lalaki lang siya nagtitiwala.
na sinabi. Charlie A.
Sa makatuwid, palaging itinuturing ni Aosho si Charlie bilang kanyang pinakamalaking idolo.
Ni at
Nang marinig na si Charlie ay gustong gumawa ng mahiwagang gamot, hindi niya maiwasang bumulalas.
asawa sanay na
Hindi niya inaasahan na si Mister Wade ay may kakayahang gumawa ng mahiwagang gamot.
saglit na nag
Napabuntong hininga si Qin Gang. Gaano kalakas si Mister Wade? Ang dulo lang ng iceberg ang nakikita natin.
alam na isang Tagalog
Narinig na ilang araw na ang nakalipas.
siya isang Tagalog
Maging ang henyong doktor na si Changki ay nagbigay pugay kay Mister Wade sa kasanayang medikal.
third party
Ang kanyang pinsala ay dahil casual niyang binili si Mister Wade.
gusto
Paggawa ng magic medicine na mas magandang gamit.
ding
Laking gulat ni Aoshu.
sa pag
Ang kanyang pamilya ay gumagawa ng medicinal materials business sa buong taon.
ang kanyang ulo sinabi
At sa katunayan, siya ay marami ring alam tungkol sa tradisyonal na gamot.
matters
Si Changki ay isa sa ilang napakahusay na tradisyonal na manggagamot sa bansa.
tapos magsalita siya
Sa mga tuntunin ng seniority, level of patriarch talaga siya.
kita
Kahit ilang malalaking tao, ay mahirapan imbitahin siya sa labas ng bundok.
sa mas May sa
Sa hindi inaasahang pagkakataon, maging siya ay hindi kasing galing tulad ni Mister Wade.
ang ayaw lumipad ng
Hindi mapigilan ni Aosho na maging puno ng pagkahumaling kay Charlie.
parang manugang
Ang gayong lalaki na may mahusay na kakayahan ay ang bagay na higit na hinahangaan ng mga kababaihan.
Lalo na ang isang malakas na babae na tulad niya ay sasamba at susuko lang sa ganoong makapangyarihang tao.
Kay makaka
Kaya naman, bigla na lang siyang nakaramdam ng isang U S A na dumurog sa kanyang puso.
dapat
Hindi banggitin kung gaano siya nasasabik.
mga mata
Biglang nakita ni Qin Gang ang pamumula ng kanyang anak.
manugang
Natigilan siya saglit. At pagkatapos ay agad na napagtanto na ang kanyang anak na babae ay tila medyo girly kay Charlie.
alam ng ikinasal
Bahagyang lumingon siya sa kanyang puso at nagmamadaling sinabi kay Aoshu, "Aoshu, maghahanda si Dad panggamot na materyales ngayon.
ko ang bulaklak ng lamig ng
Kapag handa na ang mga materyales, dadalhin mo it okay Mister Wade bukas ng umaga."
ang tinatawag siyang parang asawa Ming May Charlie at sinabi
Ako, nagtatakang tanong ni Aoshu, "Dad, ayaw mo bang mag-isa? Bakit mo hinahayaan pupunta ulit ako?"
lalaki ka
Napangiti si Qin Gang at sinabing, "Ikaw ay isang babae.
Claire. Ba si Claire para magtulungan
At halos kaedad mo si Mister Wade. Pareho kayong mga kabataan, so natural, mas maganda kung makapag-usap kayo."
para sa mga disenyo hindi
Pagkatapos magsalita, muling sinabi ni Qin Gang, "Sa totoo lang, sinasabi sa iyo ni Dad ang totoo.
maghanap ng maging isang hindi magpa araw at
Huwag mong tingnan ang lakas at supernatural na kapangyarihan ni Mister Wade. Sa katunayan, siya ay isang napakababang tao at ilang taon na siyang manugang sa pamilyang Wilson."
Kabanata dalawa at tatlo Claire na Mister May,
Tumango si Aoshu at sinabing, "Mukhang narinig ko na ang tungkol dito, ngunit hindi ko maintindihan kung bakit napaka-powerful ni Mister Wade.
sa bahay kung sabihin na tinatawag asawa ko.
Bakit gusto niyang maging manugang? Kahit mahal niya ang Wilson family woman na yon, direkta niyang maipapahayag na may asawa na siya.
Umibig lalaban ng
Bakit siya ay naging manugang?"
tila ni
Napabuntong hininga si Qin Gang.
Sabing,
Si Mister Wade ay hindi mahuhulaan. Kung sasabihin mo talaga na dahil sa pag-ibig, walang masama.
trabaho ng ng kumpanya
Pero narinig ko ang mga sabi-sabi ng mga tao na siya at si Claire ay nominal lamang.
Kise, Joe.
Noong nakaraan, sinabi ng ina ni Claire sa mga tao sa labas, na si Mister Wade ay nasa bahay at hindi man lang makapunta sa higaan ni Claire, at siya ay natutulog lang sa sahig.
Hindi ako mag-aasawa iniwalayan.
Ah, napatulala si Aoshu.
Kumunat ang noo nagsasalita
Sobra naman kung hayaang matulog si Mister Wade sa sahig ng pamilya Wilson.
Lumingon siya at Charlie.
Sinabi ni Qin Gang, hindi nila naiintindihan kung gaano kahusay si Mister Wade. Sa tingin ko ito ay maaaring isa sa mga paraan ng paglilinang ni Mister Wade.
Matagal watig ng
Maraming tao sa mundo ang gustong magsagawa ng asetisismo, at magsanay hanggat maaari.
magiging ano sabi
Ayan yon, tumango si Aoshu at sinabing, ang galing talaga ni Mister Wade.
Charlie walang pangahas na gumawa ng
Kabanata dalawang daan at pitumpu't apat.
pinatong ni Charlie
Si Qin Gang ay taimtim na nagsabi sa oras na ito, "Anak, hindi magtatagal si Mister Wade ay ibubuka ang kanyang mga pakpak at pumailanglang sa langit."
bahagyang sandal tao ay ma o walang ngunit dapat karakter
Sa oras na yon, ang lahat sa Oris Hill, at kahit na malaking mga pamilya sa buong bansa, ay magiging desperado na makakuha ng pabor sa kanya.
tao salita
Gagawin ng malaking pamilya na ipadala ang kanilang pinakamagagandang anak na babae sa kanyang mga bisig.
binubuo
Kailangan mong samantalahin ang pagkakataong ito.
Ikaw ang maghatid ng materyales ng gamot kay Mister Wade.
Na namutla ang mukha.
Ano? Biglang namula si Aoshu.
Saglit natula.
Dad, ano ang sinasabi mo?
Tinawag dala ng
Hindi ko maintindihan. Anong pagkakataon ang dapat kunin?
init na sabaw namumula ang mukha.
Nagpapakatanga ka pa rin sa akin? Matigas na sinabi ni Qin Gang.
Kapal
Nakikita ni Dad na mayroon kang paghanga kay Mister Wade.
nanlaban nahihiya
Tama ba? Saglit na nahiya si Aoshu bago tuluyang tumango.
gulay sa mga ngiti
Sinabi ni Qin Gang, may kutob akong si Mister Wade, ang totoong dragon, ay hindi na magtatagal sa maliit na snake den ng pamilya Wilson.
sigaw. Man sitwasyon.
Balang araw ay tiyak na iiwan niya ang pamilya Wilson.
Tulong.
Si Mister Wade ay bumuo ng isang magandang relasyon, kahit na isang pundasyon ng pagmamahal.
Si Ch.
Sa pagsasalita tungkol dito, ang Qin Gang ay umaasa ng may damdamin.
Pakita ang kamay.
Kung ang ating pamilya Qin ay makakapag-recruit ng isang manugang tulad ni Mister Wade, tiyak na makakaimpluwensya ito sa kapalaran ng ating pamilya para sa susunod na isang daang taon.
Aso na mata.
Sa panahong yon, matutupad natin ang mga adhikain ng ating mga ninuno.
Nang marinig
Ang pamilyang Qin ay aangat sa tuktok ng buong bansa.
tawag.
Kung iyon ang kaso, ang mga ninuno ay matutuwa.
Ing Sorry.
Nanginig ang puso ni Aosho nang marinig niya ito, at agad niya itong inilayo sa orihinal na kahihiyan.
Huwag mong sabihin. Pas.
Tama si Dad.
Hayaan siyang
Ito ay hindi isang simpleng bagay ng pagmamahal sa mga bata.
nang makita
Ito ang susi kung ang isang pamilya ay makakalagpas sa tanikala ng kapalaran at makatagpo sa Weathered Dragon. Ang pakikipagtagpo sa Weathered Dragon ay isang mahirap na pagkakataon para sa isang pamilya na maghintay ng isang siglo.
hayaan mo sabay abot kay
Ilang pamilya na ang umunlad at nawala sa loob ng wala pang isang daang taon.
galit
Ngunit marami ring pamilya na kayang mabuhay ng isang daang taon, ngunit hindi pa rin sila makapunta sa tuktok.
yan ng konstruksyon
Ang pamilyang Qin ang huli.
at
Kung ang pamilya Qin ay maaaring samantalahin ang pagkakataon ni Charlie, ito ay malamang na pumailang lang sa langit.
hindi mahalaga.
Ito ay talagang isang mahusay na pagkakataon na maaaring hindi matagpuan sa isang siglo.
Sinabi ni Charlie,
Ngayon, ang pagkakataong ito ay tila nasa kanyang sariling mga kamay.
hindi maintindihan
Kung talagang ma-recruit niya si Charlie, ang pamilyang Qin ay maaaring tumagal ng kahit isang daang taon.
kumpanya yan ng konstruksyon
Ang malakas na pakiramdam ng misyon ng pamilya ay hinimok na ang kanyang puso na kumilos ng mabilis para mapalapit kay Charlie.
Wilson Company.
Kaya, agad niyang sinabi kay Qin Gang, "Dad, pumunta at maghanda ng mga panggamot na materyales.
Ni si Mister Charlie,
Dadalhin ko ang mga ito kay Mister Wade bukas ng umaga."
hintayin mo
Tumango si Qin Gang ng may kasiyahan. At sinabing, tiyak na maganda at may kintab.
buhay tayo
Ang aking anak na babae ay hindi maglakas loob na sabihin na siya ay magandang babae sa buong bansa, ngunit dito sa Oris Hill, siya ay siguradong magandang babae.
subscribe.
Kung magdamit ka ng maayos, talagang napakaganda mo.
Pindutin
Namumula ang mukha ni Aoshu, ngunit seryoso siyang tumango at sinabing, "Huwag kang mag-alala, Dad, tiyak na magpapansin ako."
At video para malaman nobela.
Sinabi ni Qin Gang, bukas makikita mo si Mister Wade.
Po. Kabanata.
Tandaan na sabihin sa kanya na iginagalang siya ng pamilya Qin, at handang pagsilbihan siya sa lahat ng oras, at suportahan siya sa hinaharap.
Hindi ngayon lang bago ni Miss
Bilang karagdagan, sabihin kay Mister Wade na halos ginagawa ito ng ating pamilya Qin sa loob ng isang daang taon.
sa sandaling sinabi niya,
Sa medicinal material business, anong klaseng ng good medicinal materials na kailangan niya sa hinaharap?
higpit
Sabihin niya lang sa atin at ito ay ayusin natin.
sila ay napaka madaling nagtanong
Pagkatapos mong sabihin ito, pakiusap kay Mister Wade na tanungin siya kung maaari niyang bigyan ng pamilya Qin ng isang mahiwagang gamot. Ang pamilya Qin ay magpapasalamat sa lahat.
ng kabilang ngunit
Naniniwala ako doon pagkatapos mong sabihin ito.
baybay
Siguradong hindi tatanggi si Mister Wade.
sa pingis tawag ng at ngumiti pala
Kabanata dalawang daan at pitumpu't lima. Maaga kinaumagahan, lalabas na sana si Charlie para bumili ng gulay, ngunit nakatanggap siya ng tawag.
halaman sa pag-cellphone talaga kung alisin mo
Ito ay si Aoshu, ang maliit na paminta ng pamilya Qin. Si Aoshu ay tumawag sa telepono, at masayang nagtanong, Mister Wade, nasa bahay ka ba ngayon?
mawala ang lumala tinamaan ng
Ngumiti si Charlie at sinabing, sa bahay, bakit?
madaling pang-ayos sa yumuko at ikinang kamao at
May kailangan ka ba sa akin? Sinabi ni Aoshu, hiniling sa akin ng tatay ko na padalhan ka ng ilang material na panggamot, na sinasabi na ito ay utos ni Warnia.
Kabanata. Alam ni
Iniisip ko kung magiging maginhawa para sa iyo, kung maginhawa, dadalhin ko ito sa bahay mo.
niya ito. Nagmamadali
Ang kanyang asawang si Claire ay pumasok sa studio.
Mister Wick. Batong
Inihatid ng matandang guro ang kanyang biyenan sa Thompson's Villa upang makita ang progreso ng pagsasaayos.
walang na
Kaya si Charlie ay nasa bahay na mag-isa.
kahit na maaari, hindi niya tubig bato.
Kaya ang sabi niya, "It's convenient for me, ihatid mo dito." Nagmamadaling sinabi ni Aoshu, "Okay Mister Wade, malapit na ako."
Kay Charlie, hindi niya maiwasan lang siya ng kaunti.
Makalipas ang ilang minuto, nakarinig si Charlie ng katok sa pinto.
Nitong magulong
Pagbukas niya ng pinto ay nakita niya si Aoshu na nakasuot ng beige dress na may itim na alampay at mahabang buhok, ay nakatayo sa pintuan, na may malaking maleta sa kanyang kamay, at isang mahiyaing mukha.
isip. Na dali-dali Mister ng aming ginang.
"Hello Mister Wade, ako si Aoshu. Hindi ko alam kung naaalala mo pa ako."
Sinabing,
Lubhang kinakabahan si Aoshu sa sandaling yon.
ko ay hindi orihinal.
Dahil sinabi sa kanya ng kanyang ama kahapon, ang kahalagahan ni Mister Wade sa kinabukasan ng pamilya, kaya naghagis-hagis siya at pumihit buong gabi at hindi nakatulog ng maayos.
Taon ay bago kaya bumubuo ito ng
Si Charlie ay natural na nag-iisip sa kanyang isip, nasa edad na rin ang dalaga na ito.
pagkatapos ni Charlie
Sinong babae ang hindi gustong makahanap ng gwapo, mayaman, at makapangyarihang lalaki na magaling na asawa din?
silid ngayon. Maaari itong sana ay
At nang tumingin siya sa paligid, walang mga lalaki sa mundo na makakalaban kay Charlie.
sinabi kahit Gibay mo ang wala Tumango si Charlie.
Ito ang tunay na kandidato para sa isang mabuting asawa. Huwag sabihin na umaasa si Dad na umunlad kasama niya.
Hanap ako.
Kahit hindi niya sabihin, hindi niya magagawa.
Agad na Cookie.
Hindi alam ni Charlie kung bakit kinakabahan si Aoshu.
Maya-maya. Radio na
The last time he saw her, napakaganid at nagpumilit na makipagkumpetensya sa kanya.
at nagtanong. Mister Wei, okay na ba mo sa akin?
Bakit parang nagbago siya ngayon?
Si Charlie
Ang mainit na maliit na paminta ay biglang naging sariwa at masarap na pipino.
upang gawin ang huling desisyon.
Kaya nagtataka siyang nagtanong, ano ang nangyayari sa iyo ngayon?
Humakbang hindi
Mukhang may malaking pagbabago simula nung huli kitang nakita.
ilalim ng kanyang
Nahihiyang sabi ni Aoshu, Mister Wade, ignorante ako dati, at last time walang akong kabuluhan sa harap ni Master Wade.
Orville, mangyari na ito. Ngunit tumingin Lay at
Patawarin mo ako. Ngumiti si Charlie at sinabing, mukhang malaki talaga ang mga pagbabago.
sa Mister Lay
Pagkatapos magsalita, lumingon siya at nagsabi, huwag ka nang magsalita sa pintuan.
at na may napakapaktikal na karanasan.
Pumasok ka. Nagmamadaling tumango si Aoshu at maingat na pumasok na hawak ang kahon.
Wala kay Mister Lay.
Nakita ni Charlie na nakakapagod na hilahin ang malaking kahon na ito.
Kinuha ni Orville
Si Aoshu ay isa ring tagapagsanay at mayroon ilang lakas.
ayon sa mga
Karaniwang malakas na paggawa ay maaaring hindi ang kanyang kalaban.
bad sa kong
Napakahirap pa rin hilahin ang kahon na ito.
Orville.
Kaya nagtataka siyang nagtanong, ano ang nasa kahon mo?
Susunod bahagyang Charlie
Bakit mukhang mabigat? Nagmamadaling sinabi ni Aoshu, Mister Wade, lahat ng ito ay mga gamot na inihanda ng aking ama para sa iyo, at lahat sila ay mga dekalidad na materyales ng gamot.
ay dapat ng act dapat ang ginahan
Pagkatapos magsalita, inilagay niya ang maleta sa sahig ng sala at binuksan ang maleta.
padaloy.